At tatanggalin na natin tong ito. Yan. Ito.
Oh my God!
Hello mga lodi, ang gagawin natin ngayon sa umagang ito, magbabaklas tayo ng ito. Babaklasin natin tong swing arm kasi papalitan natin yung bearing dito sa loob, yung washer niya. Yan, tanggalan natin yung gulong. Yan. Yan, babaklas na tayo. Yan, unang minaklas natin gulong, tapos ito tatanggalin natin yung sa ano niya, sa tornilyo ng shock. Yan, bumaba na siya. Tapos tornilyo ng lowering kit. Kaya nga mga ka-travel, lakasan lang ng loob, baklas ko na. Baklas ko na yung swing arm natin. So ito na. Papalitan na natin ng bearing dito. Yan. Bearing dyan. Tsaka dito. Yan, baklas swing arm. Ayan na nga mga ka-travel. Ayan nga, at tatanggalin na natin tong ito. Yan. Ito. Galing sa loob, stick washer. Stick, anong tawag niya? Stick bushing. Ayun, durog na yung ano. Durog na yung bearing. Yun, kinakawang oh. Ayun, durog. Kaya gumagalaw to. So papalitan natin to. Ito yung papalit natin. Dalawa to.
Pati ito siya, kinakalawang. Yan o. Kinain ng kalawang. Eh, order sana tayo ng bagong ganitong mahaba kasi walang stock sa Y-Zone. Kaya tiyagain na lang natin to dito. Nandyan ka na eh, kaya kukuhaan ko na.
Makikita yung legs ko maitim.
Okay lang yun. Lagyan ka lang, eh ano na lang natin, edit, lagyan natin pailaw.
Ha? Oo, kasi yung legs ko maitim. Prone pa naman to sa filters.
Kaya mo. Tanggal na.
Magaling yung kapatid ko sa ganyan eh.
Saan na yung kapatid mo?
Magaling siya magbaklas, di siya marunong magbalik.
Yun. Ayun nga mga ka-travel, ito, durog na durog. Nahirapan tayo pagtanggal, sinilsil natin. Ito, medyo sira. Tsaka ito. Kaya kakabit na natin. Ayan mga ka-travel, ilagay na natin to. Lagyan na natin ng grasa.
Meron daw eh.
Yan. Kabit na natin yung isa. Kabila naman.
Nakape na yan. Ano, ba't bukas holiday ah.
Yan nga mga ka-travel, DIY lang tayo. Wala tayong pang bayad sa mekaniko kaya
Ano yan? Manuel
sariling sikap tayo. Alright. Okay na.
Ano yan? Walang itim?
Ayan mga ka-travel, na nakabit na natin yung swing arm natin. Higpitan na naman natin to. Ay nako. Sige. Dumi na nga ano ko, mekaniko na talaga yung tsura ng kamay ko eh.
Hindi maganda dato.
Wala talaga eh. Ang diba? Sa dire. Yung sa may ano, pan. Na?
Hindi pa.
Ano na, pumasok na?
Kargada.
Dami yan, eh, dami. Dami pumasok na kilala eh.
Kaya bigat eh. Pagbalik eh. Ayun na nga mga ka-travel, naikabit na natin yung swing arm. Yan, balik na uli. Kaya yun. Kaya itetest na natin. So iikot tayo mamaya. So puro improvise gamit natin, wala tayong center stand, wala tayong stand na ginamit, puro yan, umaalalay sa atin. Yan, so test na natin.
Ayun nga mga ka-travel, okay na ang ating gawa. So maraming salamat sa inyong suporta. At sana hindi na ito masira. So magandang araw sa ating lahat.